Po mga kaina, nag-exercise po sa ilang tumayo dito. Oh. Meron naman po mga kaina dito sandalan. At ayan nga po. <laughs> Natakbo.
Tinanggal natin ng ano.
Hindi nilak ng ama. Ito talagang amang ito, hindi marunong mag-lock. No? Hindi marunong mag-lock ang ama. Ayan, mga kaina, nilalak po namin.
Yun na.
Ayan. <laughs> Harap ka doon, harap. Ayan o. <laughs> Exercise po mga kaina sa ilang tumayo dito. Oo, habang kami pa ay nasa tabi po ni Ella. Oo. Ganda ng tayo.
Yan mga
Opo. Ganda ng tayo ng aming prinsesa dito ah. Nai-enjoy-enjoy na naman siya dito oh. <laughs> Hindi, ginamit ko po yung nasa ano po, yung ginagamit po nila sa ano niya po ay walk stroller. Ito po kasi walker. Ano po, ginamit ko po muna yung nilalagay niya po yung pang-suporta po sa may harapan. At ayan, naging ano rin po.
Lang.
At ayan nga po mga kaina, alam niyo po ba si Kama, nagsasabi na po sa akin yan na gusto na po mag-Maynila kasi naiinip na nga po siya dito.
<laughs>
Eh, sabi ko naman po mga kainay siya. Tapos minsan nag-iisip naman po siya na ayaw niya po kaming iwanan, pati po sa Ella. Sabi ko nga po sa kanya ay okay lang naman dito po kahit maliit po ang sahod ng pagga-guard po. Dito na lang siya. Di at least gusto niya po kasi makasama sa Ella palagi. Sabi ko po sa kanya, dito na lang siya mag-apply kahit po maliit po kasi di naman po dito masyado mga kainang magastos eh. Dito po sa probinsya. Tapos at least po hindi na kami magbabayad ng upa. Dito po kami nakatira sa kay mama. Tapos ayun nga po, parang inaano din po ni Kama kasi pagdating naman po niya sa Maynila, uupa din po siya doon, mag-ano rin po siya ng boarding house. Tapos yung gastos niya rin po, yung pang araw-araw niya rin, parang ganun din po yung suma na inaano ko po kay Kama kung tututalin po baga. Kasi gagastos din po ako dito, gagastos din siya po doon. Tapos yung parang ganun din po, kung ano po yung laki ng sweldo niya doon po mga kaina, ganun din po ang mangyayari na magagastos niya po kasi siya po doon ay nag-iisa, wala naman po sariling bahay doon sa Maynila kami.
Mag-alaga na lang ako ng ano.
Mangungupahan na lang po. Tapos ngayon nga po, ang naisipan po namin ni Kama mga kaina, meron po sa amin mga kaina palang nagpaano po ng bahay.
Alaga.
Hindi po namin lupa, pero meron po nag-ano sa amin, offer po na mabait pong tao na mag-ano po doon sa lupa nila, yung para magbantay po kami ng ano.
Mag-alaga ng mga baboy,
Tapos ngayon po, ang naisipan po ni Kama, mag-alaga na lang po kami ng kung ano-ano po.
manok, ano po sila?
May pwede po yung manok, ayan po yung mga ano po yan, baboy.
Baboy, manok, baboy.
Kaya po maswerte nga po mga kaina kasi may tao pa po talaga mabait na nag-offer po sa amin na yung lupa po kasi nila doon hindi po naaalagaan na.
Makakuyaw ako. Mga uyaw.
Di ngayon po mga kaina, sabi ni Kama kasi ganun din naman po mga kaina,
Nanguha akong kahoy.
Diba?
siya, kami na lang daw po ang titira. Tapos gagawa lang po kami doon mga kaina ng maliit na kubo. Mga minsan po ipapakita ko po sa inyo kung saan po kami.
Ano po ng bahay na maliit lang po. Pero malapit lang po dito sa mama ko po. Malapit lang din naman. Doon po sa may baba-baba ng palayanan. Nabibidyoan ko po yun mga kaina. Kaya yun nga po, yung nag-isip na lang po si Kaama na dito na lang po talaga siya.
Nanguha ko ng ano.
Kasi kung sa Maynila, malaki po yung gagastusin eh.
Ano? Mahalaga, lagi na kasama si lang ano.
Magbo-boarding house po siya. Tapos, ang inaano niya po si Ella, kasi ayaw niya po talaga si Ella iwanan kahit saan po kasi ito magtrabaho mga kaina. Gusto niya po lagi kaming kasama at nakikita niya po palagi si Ella. Tapos nanguha nga po si Kaama na po mga kaina ng, ayan nga po kahoy yung gagamitin po dun sa may bakod-bakod po sa gagawa po namin ng bahay. Ayan nga po yung kahoy oh. <laughs> Kanina. Tapos sabi niya po ay ano na lang. Kasi sabi ko kung gusto niya naman po mag-apply dito na lang po mga kaina kasi libang-libangan niya na lang din po yung pag-alaga po kasi ng mga ano po manok, baboy po, yung pig.
Alaga ako ng mga ano dyan, mga baboy na ano.
Yun po. Kaya yun na lang po, nag-usap na lang po kayo mga kaina na dito na lang daw po siya kasi mas ano niya po kasi ito yung si Ella po mga kaina na ayaw niya po kasing hindi nakikita si Ella. Gusto niya po araw-araw kasama. Kaya ayun nga po, meron po sa amin nag-ano po na hindi na po namin po mga kaina yung lupa. Yung titirahan po namin. Kami lang po ang magagawa ng bahay. <laughs> Kaya doon na din po kami nakapag-isip na mag ano na lang po ng manukan. Ayan po. Kaya ayun, dito po sila mga kaina oh. Nag-exercise. Nagkwento po muna ako mga kaina kasi syempre kailangan din po natin magkwento-kwentuhan. At ayan po si Ella po nagkukwentuhan po ay ayan, at si Ella po kasi mga kaina ay makiama.
Makiamati lang eh.
Kaya ayaw pong iwanan ni Kaama. At bye-bye na ikaw, baby. At ang tibay-tibay na niya, no. <laughs> Ay.